Ipina-cite in contempt ng House Quad Committee si dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang dahil umano sa pagsisinungaling sa ika-12 pagdinig ng House Quad Committee. Inusisa ni Batangas Representative Gerville Luistro si Tumang kung kilala niya ng personal ang Chinese national sa sina Willie Ong at A.D. Yang na incorporators ng Empire 999 Realty na isinasangkot sa illegal land ownership at illegal na droga. Sagot ng dating alkalde, hindi niya personal na kilala ang dalawa, ngunit nagtungo ang mga ito sa munisipyo at doon niya nakilala dahil bibili daw ng lupa. Gayunpaman, uminit ang ulo ni Representative Joseph Stephen Paduano at nagbanta na maglalabas siya ng mga ebidensya o litrato gaya ng imbitasyon sa China. Dito na nagmosyon si Paduano upang ikulong si Tumang sa House premises na inaprubahan ng Quadcom. Epektibo ang contempt order sa detention center ng Kamara hanggang sa matapos ang mga pagdinig ng Quad Committee.